Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, nalubog sa baha ang ilang probinsya sa Luzon kasunod na rin ang pananalasa ng bagyong si Paolo sa Dinapigue, Isabela kung saan naglandfall ang bagyo. Napasayaw ng malalakas na hangin ang mga puno at kable ng kuryente. Nag-zero visibility pa rin sa lugar nila naman sa lakas ng ulan. Hindi naman madaanan ang Malunod Overflow Bridge sa Benito Soliven matapos umapaw ang tubig sa ilog. Batay nga mga kasama sa huling tala naman ng Isabela Provincial Government, umabot na sa mahigit isang libong pamilya ang inilikas naman sa buong probinsya. Nagmistulang dagat naman ng malubog sa hanggang hitang baha ang bahagi ng kalsada sa Barangay Maligaya, Dilasag sa Aurora Province. Nagkaroon naman ng pagguho ng lupa sa kabaan ng Kilometer ten sa Barangay Dikapanikian sa Dingalan kaya hindi ito passable sa mga motorista. Halos walong libong mga residente rin sa buong probinsya ng Aurora ang inilikas dahilan pa rin sa nagdaang bagyo. Kailangan din i-rescue ng mga otoridad ang mga stranded na pamilya sa Barangay Ipag at San Isidro dyan naman sa Mariveles, Bataan matapos umabot hanggang dibdib ang badala naman sa matinding mga pagulan. Samantala, nagpaba rin sa ilang bahagi ng Batangas ang malakas na ulang dala pa rin ng bagyong si Paolo.
R M N Tutok Bagyo.